Kaya siya na loose thread pala mga boss mga sir. Kasi itong tornilyo nito, palagay ko hindi to kanya. Pagbaon mo, di kapiraso na lang yung kapit ng thread. Tornilyo nito dapat ano, high tensile. O kaya yung original, hindi yung mahinang klaseng tornilyo. So mga boss mga sir, yung update po natin sa sa R six, yung nag-stack up ang makina dahil kumalas yung timing chain sa cams. So ito na po yun. Yung issue nito na na-loose thread, nilagyan ng thread na ganito, pinukpok yung tornilyo. Ayan. Ngayon, kaya siya na loose thread pala mga boss mga sir. Kasi itong tornilyo nito, palagay ko hindi to kanya. Kasi itin mo, pagbaon mo, di kapiraso na lang yung kapit ng thread. Dapat po ito kasi ito, cams ito. Kumbaga, matindi yung force nito. Ilang pirasong spring ang ang hinahawakan nito. Tinutulak nitong cams na to. Tapos yung thread na kumakapit is ganito lang. Ngayon, kung i-torque mo pa to ng thirteen, thirteen or fourteen, fourteen uh, Newton meter, may posibilidad siya na balos thread. Kasi sobrang iksi lang yung thread na kumakapit. Ngayon, nakakita ako ng mga tornilyo, mga magagandang klase din. Kasi ito, ang, ang tornilyo nito dapat ano, high tensile. O kaya yung original, hindi yung mahinang klaseng tornilyo. Kailangan magandang klase. Ayan, yan yung nilagay ko. Di ba ito napansin nyo, na loose thread to? Ngayon, okay na. Dapat ganyan siya, ganyan siya kahaba. Ayan, dapat ganyan kahaba siya. Kailangan kapit na kapit yung thread, na halos ubos yung thread ang kapit. Kasi nung sinukat ko siya, ayan. Yan yung baon niya. Yan yung stock, yung nakalagay na tornilyo. Hindi to stock. Palagay ko, hindi. Inano na to. Napalitan na to. Ayan, ang iksi. Eh, ibaon ko siya dito. Ayan o. Sobrang iksi. Kapiraso lang ang thread. Hindi ko pa nga, in-adjust ko pa yon. Ayan, katulad niyan. Pag, oh. Tignan mo yung ano niya. Ayan, kapiraso lang iksi. Kaya naghanap ako ng tornilyo na pasok sa kanya. Ayan. Medyo maiksi siya ng konti kasi may clearance pa yan. Oh. Prone siya na malulos thread talaga siya kasi ang iksi na ng thread, mga ilang piraso lang ang thread na kumakapit. Kaya yun lang mga boss, mga sir, nakakita ako ng thread, ng mga tornilyo na magandang klase naman. Ayun. So papalitan po natin lahat para safe yung cylinder head. Isa dito sa pinakamasila na parte, yung ulo ng motor, yung cylinder head ng motor. Na once na may kumalas dito, damay lahat, piston, barbula, kuma may posibilidad pang magpalit ka pa ng buong head. So yun lang mga boss, mga sir. Ito yung update. Malapit na ito mabuo yung R six. Yung next video nito pag mabuo na at umandar na. At saka na valve clearance na rin pala natin. Yan, yan, yan na, valve clearance na. Ang exhaust, ito exhaust to. Ang original na exhaust na cold ha, cold, malamig makina. Siyempre malamig kasi nakababa. Ang clearance niya is twenty-three yung maximum, sixteen yung pinaka-minimum. Eh, ang nangyari sa kanya is fifteen. So wala na siya sa tamang clearance. Dalawang, lahat ito, lahat. Ay, isa lang matino, twenty-three. Ito, fifteen, twelve, twelve. Mayroon pang ang G's, zero point ten millimeter to millimeter. Kaya yun, na, na, na valve clearance na natin. Naayos na lahat. So, pati yung intake. So, para pag salpak, Sakto ang kompresyon, tama-tama. Kasi nawawala ng kompresyon, kulang ang kompresyon ng motor pagka wala sa valve, tamang valve clearance. Okay, para pag power, ready to fight na.
Balik yung dating power.
Balik yung dating alindog, yung power niya, da-, balik yung dating lakas.
Ito kanya alindog.
Oh. <laughs> Manyakis tong kanota.
<laughs>
So yun lang mga boss, mga sir. Have a good day. Focus lang. Mayroon pa tayong matutunan yung alam ko lang.
I keep trying to fix the unfixable. I just need to learn how to let you go. You're never gonna change, and now I know.